What's up mga kawangs? Magandang gabi sa inyo lahat, Pilipinas. Dito tayo ngayon sa Taiwan at kami nga ay naka-e-bike ni Boss Lal. Papunta kami ngayon sa sentro dahil titingin daw ng cellphone yung aming kasamahan. So guys, meron ditong Food Panda sa Taiwan. Ayan, no? Shoutout sa kay Kuyang Food Panda driver dito sa Taiwan. Baka Pinoy yun. Shoutout natin si Kuya kung nandito ka man sa ating vlog. At tuwing gabi nga guys dito sa sentrong ito, maraming mga kainan. Kung tawagin sa Pilipinas, ugbo.
What?
Yan. Tapos dito kami kumain ng napakasarap na chow pan, ngunit wala ngayon. What? Yan, no? Yun, no? Rat rat. Yun, no? Hey! Hey! Shoutout kay Papa Marvin, that's Papa Renz. At kung mapapansin nyo nga guys, yung mga Taiwanese, mahilig sila sa maraming ilaw sa kanilang mga negosyo. Maliwanag talaga kasi talagang mapapansin mo agad na may mga store, mga uri ng mga bilihan dito na kasi talagang malalakas yung ilaw nila. Mahilig sila sa mga pailaw. Yan o, parang Pasko dito. Yo, what's up guys? At andito na tayo ngayon sa my phone. Damn! Oh, my phone pala dito. Mayroon ba pala? Kala ko wala nang my phone.
Okay, wala ko ginawang passport.
Anong bibili mo, boss?
iPhone 16.
iPhone? Ah, wow. Florox?
Oh.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Binitbit mo gawa ano.
<laughs> Dito guys, pag may binili ka, iwan mo lang sa motor mo, di yan mawawala. Yan na, yan na. Shoutout mga Marvin, no? Bibili ng iPhone 20. Eh, si Boss Lala, nauna na. Yan, no? Ay, ito yung mga iPhone guys, oh. Yung iPhone, uy, ito iPhone 16, oh. Ganito yung mga presyo ng iPhone dito guys sa Taiwan. iPhone, Apple iPhone 16, 128.
Sige, na pre.
Okay, pre, bilhin nyo na pre. May one take ko yata yan.
iPhone 15 na. iPhone 16 mo na.
Malinaw. Paganda yung pang-vlog. Yun, no? Tuwang-tuwa yung dalawa, oh. Yes. Aba. Ito, dami mga accessories dito.
Ito guys, yung mga case ng iPhone. Yan, kaganda oh. So, soon makakabili rin tayo ng iPhone dito sa Taiwan. Dahil, ano, sparring range ko, oh, nagpicture na oh. Oh wow, naka-autofocus pa guys.
Video pala to.
Sparring Marvin.
Google Pixel.
Ha?
Ayos ka to?
Ayos. Di man natin yan mabasa, naka-Chinese. Englishin mo. Ang gwapo mo dyan par oh. Ang gwapo mo.
Sige, kamera pa no? No?
Oo nga, no? Gwapo. What ang to? Deserve mo yan, pre. Deserve mo yan, pre. Kasi ang pinagpaguran mo ay may kapalit.
Teka, teka.
Yun, oh. Ito, nag-iisip pa eh.
A few moments later.
Yun, isa na naman kaibigan natin ang nakabili ng ano, brochure lang.
Pabili din sa wakas after 2 years.
Brochure lang.
Brochure lang.
Ano
Lagay mo na sa
Ano ba yung kuha mo, guys? iPhone?
Ha?
iPhone yung cellphone mo?
Samsung.
Ah, Samsung?
Anong gamit mo ngayon?
Anong requirements niya pag ano, kukuha?
ERC.
ERC nga eh. ERC. ERC, tas passport, tas to valid ID, tas sidula.
O yun, pwede na yun.
Wala bang barangay clear.
Si Dula. Grabe ka naman dun. Baka kailangan pa ng PSA. <laughs>
Down, down.